Hello guys! Good morning and welcome to Shalala, Channel and Family. Ayan, for today's video, so andito tayo ngayon sa ating Christmas tree. Ayan, ah, diba? So, ilang araw na lang, Pasko na. Ah, so, meron na ba kayong mga bonus? <laughs> Meron na ba kayong mga nakahandang regalo para sa pamilya nyo? Sa akin, ay, sa mga anak ko. <laughs> So, anyway guys, eh, syempre, meron tayong dalawang anak, no? Mm. Ah, so, nag-aaway na naman sila kanina. Mm. At hindi nakikinig. Alam mo naman yung magkapatid. Ay, sus po. Alam mo naman yung mga anak ko, puro lalaki. Minsan, nakikinig. Minsan, ano yun, talagang part of their growing naman yung pag-aaway. O, di ba, paghaharutan, ganun. Hanggang dumating na yung punto na nagkasakitan. O, sino ang hindi dumaan yan? O, di ba? Hmm, hindi sasabihin na wala kaming disiplina sa aming mga anak. Meron po kaming disiplina. Eh, syempre, ganun yun eh. Part of their grow- growing naman yung pag-aaway, paghaharutan, ganun, tawanan. O, tapos labing-labing, o, <laughs> di ba? So, ang ginagawa ko, dahil hindi nakinig sila, so kukunin ko yung mga gift. Ang dami kasing gift namin. So, papakita ko lang. Ah, so, yun yung mga gift na binalot ko. So, ano naman lang yan? Mga kunting, hindi naman yan mahal. Oh, yung mga ano lang yan, mga chocolate, mga cookies. Ayun yung binabalot ko para sa mga anak ko. At saka, syempre may mga laruan din naman na hindi naman gaano kamahalan. Yung, yung kasya lang sa budget, no? Kasya lang sa bulsa. Mm, yan ang kukunin ko lahat. So, hindi ko isasali yung mga gift ko sa aking mga biyanan at saka sa ano, sa kapatid ng asawa ko. Hindi ko kukunin. Yung sa mga anak ko lang. So, itatago natin. Ah, so, nandito na yung mahiwaga kong uh, plastic, no? Dito ko ilalagay yung mga gift. Kasi, guys, meron kasi kaming, yung dito sa Sweden, meron silang tradisyon, no? Na wala sa atin, yung, iwan ko kung anong tawag, yung para siyang Santa Claus din, pero Nissen yung tawag nila. Since December one, yun yung tumte na yun na mag-iiwan ng message, yun, nung sulat, na kung yung mga ano ba, yung kung ano yung, sa halimbawa, o mag, maglinis uh, kayo. O, so yun yung gagawin nila. At saka para i-ano naman yung para daw mag-iwan ng uh, gift o, sa Christmas Day. Uh, so yun ang ginawa namin. O, so nag-follow kami sa tra- uh, Swedish tradition every Christmas, no? So sinunod namin yan. So nag-iwan na kami ng brave every day. Pero this this day, ano nilang araw na hindi hindi ako nag-iwan ng sulat ng ano, oh, di ba? So nagtaka yung panganay kong anak, syempre maisip na yun eh. Nine years old na. Ah, magna nine pala. <laughs> Ah, so magna nine years old na yun. Ah, so maisip na siya. Sa nagtanong, nagtaka, ganun. Mama, Papa, bakit hindi nag-iwan ng sulat si Tomten Nissen? Ah, so ang sinagot ko naman ay, <laughs> eh, ayun, baka busy or Nag, nag-iisip na yon si Tomtin na baka kukunin yung mga pres- present na nandito sa ano sa Christmas tree kasi hindi kayo nakinig. Ayun ang sinabi ko. Aso ngayon, this morning, nag-aaway. <laughs> Nag-aaway yung magkapatid. Mm. So, tutuhanin ko na kukunin yung ano. Oh. Pero yung anak ko, alam na niya yung sino yung nagsusulat kasi syempre may isip na yun eh. Alam mo naman si, si Bobby pag sinabihan, uh, wala, na, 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 ganun yun. Tapos, weh, ganun, tinatakpan yung tinga minsan eh. Ayaw makinig. So, ano natin, ipasok natin to sa, sa plastic, no? Para pagdating nila, oh, wala na yung ano, yung mga gift, no? Yung mga Christmas gift. So, meron na kaming mga nakabantay na Santa Claus, no? O, so, Penguin Claus din. Oh. So, ano natin yung mga, alam mo naman guys, mga chocolate din naman, tsaka yung mga ninang at ninong ng mga anak namin, yung mga ninangs, uh, yung iba nagbigay na, yung iba hindi pa. <laughs> Sabay ganun. So, itong, ay hindi ito para, kasi ito, ibibigay natin sa ano. Ito guys, syempre, mga chocolate din naman. Mga chocolate lang na binabalot, di ba? Para kunuhay, oh, na marami kaming gift. Di ba? Pero ano lang yan, mga candies lang yan, binabalot. So ito hindi ito kasi ito para to sa aking mga biyanan. Yan. Hindi natin yan aalisin. Yung mga ano lang. Hmm? Tapos ito, cookies din naman. Eh, magkano lang halaga ng cookies? ten, ten, ten crowns lang. O, di ba? Hmm. Yung mga candies na gusto nila, at saka yung mga cookies na gusto nila, at saka ito yung ano, yung tawag na re, riskaka. So, yun yung binabalot ko guys. So, akala mo naman na ang, ang dami kong pera, no? Hindi. Uy, walang pangalan. Kanino kaya to? Hindi ko alam ano to. Ay, ito pala meron. Hmm. Hmm. O, di ba mga ano lang? Hmm. Hmm. Tingnan mo naman yung mga candies. Eh, hindi ako nagbibili ng candies na hindi nila gusto kasi ayaw nilang kainin yan. Mapili. Hmm. Kanino to? Sa amin. Bigay ng kaibigan. Ito naman ay para kay uh, Harvey and Amadeus. Ibig, dito lang. Oh, so, kasi, ito yung mga, i-empty natin yung mga ano dito, no? Mga gift. Empty natin. Oh, ano kayang laman nito?
Wow. So, mga, mga galanti yung ano. Okay, bago pala. Mga galanti yung kaibigan ko. Diyos ko, alam mo, madam na madam yun. Madaming binigay. Salamat talaga mga madam, no? Sa mga binigay nyo para sa amin. Uy. Ang dami nyong binigay. Grabe kayo, Obing and Krister. Oh, kalain nyo naman si madam. Oh, ano pa to? Kanino to? Oh. Ang dami talagang ano ni madam. Hmm. Madam Rinalyn. Ang dami niyong binigay sa amin na. Madam na madam talaga. Bumili ako, bumili ako ng laruan na tag two twenty, tapos binalot ko. O, diba? Kanino kaya to? Este, ano to? Ang ano na? So, ayan guys, ito na yung ano no, ito yung mga gift from, uh, from friends, uh, from Ninang, Ninangs, uh, at saka yung gift namin. So, yung binibili ko lang naman yung mga, as, as I said, candies, yun, tsaka cookies. So, ito yung tatag itatago natin. Babalutin natin kasi, alam niyo naman, ma mautak yung dalawa.
Nagtitingin nandun sa storage namin. So, ito, eh, ano natin. So, pag, para pagdating nila, magtaka yun. Oh. Hindi na baka hindi na mag-aaway. Sana nga, hindi mag-aaway. Oh, hindi mo talaga uh, aasahan, no? Ah, hindi mo talaga ma, ano, na hindi sila mag-aaway. Laging nag-aaway, guys. Diyos ko. And hanggang dito lang muna yung vlog natin. Oh, hide the Christmas gift. Oh, and that's it. God bless you, everyone. And once again, Merry Christmas and Happy New Year. Bye-bye.